Good morning, everyone. Nag-automatic. <laughs> Good morning, everyone. I'm here again. Ayan, papasok na naman sa trabaho. Bago tayo pumasok ay maggawa muna tayo ng ating creative video. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo yung halaman na dati ay naano pa lang siya, nausbong ba. Ngayon ay namumulaklak na siya. Nag-umpisa na siyang magkaroon ng kulay ang kanyang bulaklak. Ang tawag dito ay hortensia. Ayan guys, pakita ko sa inyo kung anong uri ng bulaklak ang hortensia. Ayan. Ayan guys, ayan ang hortensia. Ayan, nag-uumpisa pa lang siyang magkaroon ng kulay. Siya ay kulay pink guys. Ayan, ang gaganda. Ay malago ang aking mga halaman. Ayan o. Yan ang aking hortensia na nag-umpisa na siyang magkaroon ng kulay. Dati ay ano pa lang siya, usbong pa lang siya. Ngayon ay bulaklak na. Pag lalong ano na yan, mabulaklak, ay aking ibibideo uli kung papaano kaganda ang hortensia. Thank you so much ha, for watching. Ito naman guys yung rosas na kulay dilaw na dilaw siya guys. Ayan ang aking unang-unang rosas dito sa aking garden na dilaw na dilaw. Ayan ang unang-una kong itinanim. Ayan. At ito naman guys, another hortensia na ito ay kulay, ano siya, pulang-pula siya guys. Pero ngayon ay dahil nag-uusbong pa lang siya, ay ganyan ang kulay niya. Ayan guys. At itong hortensia na to, ayan, yung doon yun, parehas ng kulay. Yan, tingnan nyo guys. Ang kulay ay napakaganda. Rosas na rosas. At ito naman guys, yung aking ginawa nung linggo. Ayan guys, ang gaganda na ng bulaklak niya. Ay ito rin ay isang hortensia na ang bulaklak niya ay hawig sa star. Steli ba? Steli. Steli. Steli, ibig sabihin star. Parang star siya guys. Puting-puti, ang gaganda niya. Ayan yung mga tinanim namin nung linggo na aking binungkal ba? Binungkal kung tatawagin sa Bisaya. Ang tawag binungkal. Naghukay ng ano, para taniman ng another flowers. Yan guys. At ito naman guys, another rosas. Ayan, tingnan nyo guys, ang gaganda ng aking roses. Itong rosas na to ay tinanim ko nung nakaraan taon kasi regalo to ng aking anak. Ayan. Binigay niya sa akin nung nakaraan taon na Mother's Day. Tingnan nyo guys, ang ganda, no?
Yan ang mga souvenir ko sa mga aking anak, tapos aking biyanan nung yung isang rosas. Ito galing to sa aking biyanan. Ayan, mga souvenir ko guys yan. Ayan, itong mga rosas dito, lahat ito ay souvenir. Ayan guys. Kulay na kulay puti. Yung isa ay ano na siya, nagpasas na. At ito naman ay another roses. Ayan guys, tingnan nyo, ang gaganda ng bulaklak ng aking rosas. Kasi dito sa amin ngayon, ang panahon ay ano na siya, tag-init na guys. Kaya ang mga bulaklak, mga namumulaklak ay ano na siya, buhay na buhay. At ito naman yung puno ng kahoy na ang mga dahon niya guys ay dilaw. Pag taglamig guys, ang dahon niya ay kulay green. Ayan, ganyan, ganyan, ganyan guys. Ayan o. Pero pag tag-init, nag-iibang kulay niya. Nagiging kulay dilaw. Para bang flowers. Pero nag-ano siya, nag-change color. Yan. Thank you so much for watching. All my friend, ayan, pinakita ko sa inyo ang mga panibago kong halaman na nag-uumpisa na silang talagang mamulaklak. Ayan. Yung mga dati ay ano pa lang sila, yung busong pa lang sila. Pero ngayon ay ano na, mga ano na sila, pinakita na na ang kanilang splendid flowers. Thank you so much for watching, all my friend.